Games na ang next assignment ng Paralympian na si Achelle Guion matapos ang World Para Powerlifting Championships na ginanap sa Dubai. Pero kahit pa sa mas konti ang makakalaban doon, tiwala pa rin si Guion na magiging challenging pa rin sa kanya ang pagsungkit ng ginto. Ang dahilan sa likod nito nasa ulat ni Kea Asuncion.
Bukod sa gold medal sa 2023 World Para Powerlifting Championships, sigurado na ring lalaro ang Paralympian na si Achelle Guion sa 2023 Hangzhou Asian Games. Aniya, mayroong quota list ang host China para sa mga limitadong kalahok sa nalalapit na Continental Meet. Dagdag pa ng Sipalay non-polio survivor, hindi rin automatiko ang kanyang kwalifikasyon matapos magkamit ng ginto dahil pinagbasihan rin ang resulta ng kanyang mga buhat.
Kailangan makapasok ko sa hanggang rank number 8. Kasi sabi ng kasama namin, kahit makamedal ka sa legend, kung hindi ka nakapasok sa ranking for China, hindi ka rin makakapaglaro.
Pag-uwi ng Pinas mula Dubai, United Arab Emirates, isang linggo lang ang pahinga ni Guion bago bumalik sa intense training para sa Asian. Bagamat bentahe na ang pagkakaroon ng ginto sa world event, hindi pa rin umano ito sapat para magpakakampante sa China meet.
Mas pressure yun kasi China ang malulupit ng mga kalaban natin dyan para sa Asian. Saka teritoryo pa nila yon. Bilog naman ng barbell na sabi namin. Paghandaan na lang natin.
Bukod kay Guion na bubuhat sa women's 45 kg category, pasok na rin sina 2023 ASEAN Para Games gold medalist Meridol Pamatian na pasok sa 41 kg event at Paralympian Adeline Dumapong Ancheta sa 86 kg category. Kea Asuncion, PTV Sports.